Ano, anong gagawin natin?
Dito ka, unahan.
Anong gagawin natin? Ano? Shifting tender? Yung ganyan mo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Okay. Then, one, two, three, four, five, six, seven. Ah! Madulas! Ito tayo.
Ah.
Madulas nga, sabi ko sa'yo eh. Una na.
Uwi na tayo?
Ha?
Uwi na tayo?
Mountain climber.
Ha?
Isang mountain climber. Dito. Sige. Sige, first time. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Woo! Woo! Tara na. Uulan na naman, be. Ulan kasi, guys. Madulas.
Ah. Madulas yung ground, guys.
Madulas kaya ang katakot.
Ah. Uwi na kami kasi umuulan. Saka madulas yung ano, floor.
Hindi makita ang putot.
Ah. Tubig, tubig. Pahingi ng tubig, guys. Under Armour. Kaya pa?
Kaya pa, siyempre.
Tomorrow, kaya?
Ay, di po, bukas.
Bakit di pwede bukas?
Sabado, di ba? Mag-ano kayo? Ma Mount Faber kayo?
Ha?
Mount Faber?
Hindi ko alam.
Hello, guys. Ulan kasi, guys. Hindi kami nakapag-exercise, guys.
Hindi daw, pawis na pawis ka na nga ay.
<laughs> Ito, oh, sexy ang tiyan. Walang tiyan, no?
Ano, walang tiyan?
Woo!
Ay, anong tiyan yan?
Sexy lady!
<laughs>
<laughs> Tingin! <laughs>
<laughs> Wala daw tiyan. Meron naman akong tiyan. Ayan o, taba. Taba-taba nga eh. Sabi nga nila, huwag nang kumain para may result.
Mm. Ako nga ngayon eh parang lalong tum lalong tumalo, lumaki yung tiyan ko <laughs> kasi nag-exercise tapos lamon ng lamon ng puta.
Talagang kailangan pong may puta eh. <laughs> Pasaway.
<laughs> Pasaway ko.
No bad, ma, no bad words.
Sunday ngayon, hindi naman
<laughs> Friday na naman guys. Oh no. How many days more? Bye-bye. <laughs> Ang disco tayo guys.
Lapit na, uwi na, may disco na.